Mahalagang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sinuman na maniwala sa video na inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari po kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakuntentuhan. Ang video na ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Si Andres Bonifacio ay isang kilalang lider ng himagsikang Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol. Si Andres Bonifacio ay ipinanganak noong tatlumpu ng Nobyembre eighteen sixty-three sa Tondo, Maynila, sa Pilipinas. Siya ay kilala bilang ama ng himagsikan dahil sa kanyang matapang na pamumuno sa Kilusang Katipunan, isang lihim na samahan na nagtulak para sa kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Bilang lider ng Katipunan, si Andres Bonifacio ay nagsagawa ng mga pagkilos upang magsanib puwersa ang mga Pilipino laban sa mga kolonyal na Espanyol. Siya ang nanguna sa pagsabog ng rebolusyon laban sa katiwalian at pang-aapi ng mga Kastila. Noong eighteen ninety-six, si Bonifacio at ang Katipunan ay nagsagawa ng pagsalakay sa mga Espanyol upang itulak ang rebolusyon. Ang kanyang liderato at dedikasyon sa pagiging malayang Pilipino ay nagpatuloy na magsilbing inspirasyon para sa mga sumusunod na henerasyon ng mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng kanyang mahalagang papel sa rebolusyon, si Bonifacio ay napilitang harapin ang mga tunggalian at hidwaan sa loob ng Katipunan. Sa kasalukuyan, may mga isyu at debate hinggil sa totoong mga pangyayari sa kanyang buhay at kamatayan, ngunit walang duda na ang kanyang kontribusyon ay nagdulot ng malalim na impluwensya sa kasaysayan ng Pilipinas. Si Andres Bonifacio ay pinarangalan bilang isang bayani ng Pilipinas at ang kanyang pag-aalay ng buhay para sa kalayaan at kasarinlan ng bansa ay patuloy na pinagpapala at pinapurihan hanggang sa kasalukuyan. Ang kanyang diwa at paninindigan ay nananatiling inspirasyon para sa mga Pilipino sa kanilang pakikibaka para sa hustisya at pagkakapantay-pantay.